Panunumpa ng kawani ng gobyerno. Ako ay kawani ng gobyerno, tungkulin ko ang maglingkod ng tapat at mahusay. Dahil dito, ako ay papasok ng maaga at magtatrabaho ng lampas sa takdang oras kung kinakailangan. Magsisilbi ako ng magalang at mabilis sa lahat na nangangailangan. Pangangalagaan ko ang mga gamit, kasangkapan at iba pang pag-aari ng pamahalaan. Magiging pantay at makatarungan ang pakikitungo ko sa lahat ng lumalapit sa aming tanggapan. Magsasalita ako laban sa katiwalian at pagsasamantala. Hindi ko gagamitin ang aking panunungkulan sa sarili kong kapakanan. Hindi ako hihingi o tatanggap ng suhol. Sisikapin ko madagdagan ang aking talino at kakayahan upang ang antas ng paglilingkod sa bayan ay patuloy na maitaas. Sapagkat ako isang kawani ng gobyerno at tungkulin ko ang maglingkod ng tapat at mahusay sa bayan ko at sa panahong ito. Ako at ang aking mga kapwa-kawani ay kailangan tungo sa isang maunlad, masagana at mapayapang Pilipinas. Sa harap ninyong lahat, ako'y taos-pusong nanunumpa.
Ah, sa pagkakataon pong ito, nais po namin hingan ng mensahe ang ating minamahal na gobernador, Governor Presbitero J. Velasco Junior Atin po siyang palakpakan.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Salamat po at uh, nandito po tayong lahat. Nakita ko po na uh, nag-attend tayo at uh, pasimula ng ating week-long uh, anniversary ng uh, pagdiriwang ng uh, pagkatatag ng ating lalawigan, mahal na lalawigan ng Marinduque. At uh, dahil dito nakikita ko na magiging uh, very successful po ang lahat ng ating activities. At uh, siyempre po, mayroon po tayong mga inimbitahang mga, uh, mga bisita. At uh, palagay ko naman po eh, sa tagal ng ating paghahanda ay eh, talagang preparado na po tayo dito sa ating uh, week-long anniversary ng uh, one hundred years ng uh, lalawigan ng Marinduque. At uh, hindi lang naman po isang linggo lang ito, actually year-long po, year-long po itong ating uh, selebrasyon. At uh, marami pa po tayong mga activities na gagawin pagkatapos nitong uh, uh, itong pag-celebra uh, natin sa Pebrero twenty-one. Yung Moriones Festival po ay pinahaba natin para po mas marami po tayo mga bisita na uh, makakapunta rito at uh, makikita ang kagandahan ng ating lalawigan. At uh, sa Abril po ay uh, may merong pangako po si Pangulong Duterte na darating dito. Meron po tayong mga ilang big events din. Uh, nagkaroon lang po tayo ng konting cancellation dahil po dun sa uh, COVID nineteen na sitwasyon. Pero patuloy pa po ang ating ding pagsagawa ng mga nabinbin na mga activities. At uh, sabi ko nga po, talagang uh, year-long uh, celebration po ito. Importante po na magkaroon tayo ng isang mahaba-habang uh, pag-aalala sa pagkatatag ng ating uh, lalawigan ng Marinduque dahil magtatapos na po isang daang taon, ay isang daang uh, uh, taon nga at uh, magsisimula pa uh, bagong sentenaryo. Kaya maganda po na patuloy po ang ating pagsagawa ng activities para po uh, ating pong maging motivation para po sa mabilis at uh, magandang pag-asenso ng ating lalawigan ng Marinduque. Uh, sa ganitong banda po, ako'y nagpapasalamat sa lahat po ng ating mga tumutulong dito sa ating pagselebra ng uh, sentenaryo ng uh, lalawigan ng Marinduque. Lahat po kayo ay nagtrabaho, nagsakripisyo at uh, maganda po ang preparasyon. Nakita ko naman po ang pagkakaisa ng ating mga opisyalis at mga kawani at uh, pati po ang mga national agencies ay nandyan po at tumulong po sila ng todo. So nakikita ko po na magiging uh, very memorable po ang ating pagselebra ng sentenaryo ng ating mahal na lalawigan ng Marinduque. At pagtulong-tulungan po tayo, maaari po tayo talagang todo ang preparasyon pero hindi po natin makikita lahat yung mga uh, maliliit na uh, problema at dapat gawin. So medyo mabilis din po tayo mag-isip at uh, yung teamwork po, yung coordination at uh, isipin lahat yung uh, mga posibilidad na, na pwedeng dapat gawin pa. Ano po? At uh, dadating po si Senator Bong Go sa February twenty at mamimigay po diyan po sa bandang Buenavista ng mga nasalanta po ng bagyo. At dadating din po si Secretary Roy Cimatu at titignan po ang ating uh, mga problemado na mga lugar dyan sa bandang Marcopper po. At uh, alam niyo naman, tinututukan po natin ang problema dito sa nangyaring mining disaster noong nineteen ninety-six pa at naghahanap pa rin ng magandang kasagutan para sa ating mahal na mga kababayan at mahal na lalawigan ng Marinduque. At uh, meron din pong uh, si, may pasabi rin po si Secretary Wendel Avisado na darating po at uh, inaayos lang po namin at uh, yung ating pong mga uh, opisyalis ng mga ng League of Provinces of the Philippines po ay darating. At uh, siyempre po, uh, pinapakita natin yung kagandahan ng ating lalawigan ng Marinduque. At uh, hindi lang po yung lugar ang maganda rito, sinasabi natin, ang mga tao, land of the beautiful people also, and the land of beautiful uh, events and activities. Uh, maganda po ang culture natin, very rich. Ipakita po natin ang kagandahan ng lugar at kagandahan po ng ating mga mamamayan at ang kagandahan po ng loob at uh, anong paniniwala po natin makikita sa Diyos, makikita po nila how deeply religious we are. At uh, babanggit ko po, nandito pala si Congressman at nakangiti sa akin, babanggitin ko na rin po. Palakpakan po natin si Congressman. At uh, dapat po magsalita rin yan at marami po siyang plano at uh, lalo po yung MARES, yung Special Economic Zone, baka po ma-elaborate ng konti. So sa ngayon pa lang po, kahit paumpisa pa lang, ay pinapatid ko po ang, uh, ang uh, talagang uh, taos-puso ko po ang pasasalamat sa inyong lahat. At nakikita ko po na magiging matagumpay, very memorable po itong ating celebration ng uh, one hundred years ng founding ng uh, Marinduque. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat.
Maraming salamat po, Governor. Ngayon po, wag na po nating patagalin atin pong hingan ng mensahe ang ating gwapong-gwapong Congressman, Congressman Lord Allan J Q. Velasco.
Thank you.
Maraming salamat kay Governor Presby Velasco, ang ibang mga opisyales ng uh, provincial government, ang mga employees ng provincial government, ang mga ibang employees rin po ng Municipal Government of Boac. Andito po yata sila, taas naman ng kamay. Ay wala, ayun, nasa likod. Okay, palakpakan naman natin ang mga municipal employees. I think it's the first time nagkaroon tayong flag ceremony na magkasabay ang provincial at ang municipal. Sa ating mga kapulisan, ang mga B F P, ang Army, andyan po. So, at sa lahat po ng bisita, isang magandang umaga po sa ating lahat. Alam ko pong sobrang init na init na kayo. Andun nga ako sa ilalim ng, ng shade, kaya bibilisan ko lang. So, papasalamat lang ako sa provincial government sa lahat ng ginagawa nila para mais-, maisakatuparan natin ang pagse-celebrate natin ng isang daang years ng Marinduque.
Pakiki-ano. Hmm?
Palakpakan naman natin ang Marinduque.
Hmm.
Centenario, sabi ko nga po kahapon sa church, after the centenario natin ng celebration, then we try to start our new hundred years. Sinabi na po ni Governor Presby, it's going to be the golden age of Marinduque, and true enough, we will try to make it as the golden age.
Ha? Ano 'yan, ano 'yan?
That is why lahat po yung mga, mga basic na kinakailangan ng ating probinsya para umangat po tayo as a talagang known na tourist destination, yun po yung focus natin.
Nasaan? Ah, okey, oo.
Ang inyong lingkod, one thing lang hihiling ko sa provincial government is we try to focus. Let us not do too many things at the same time and focus first on what we really need to do.
Okey.
Specifically with tourism, yan po yung kailangan natin para mas dumami ang pumasok ng mga industriya sa atin. Binanggit ng aking ama kanina ang MARES. This is the Marinduque Economic Zone. Kinakailangan po natin to. Inaayos lang namin yung location kung saan talaga yung pinaka-main zone niya. And true enough, pag mapasa po ito, maging batas, then dyan na po magsisipasukan ang mga industries. Two days ago, I was in P L D T. Kamiting po namin si Manny V. Pangilinan dahil po kasama ko po si Vice Gov Bacorro dahil nag-sign po kami ng Memorandum of Understanding for Shore It Up. Ito po yung coastal cleanup na ginagawa nila at underwater cleanup. On top of that, nagsusupport sila sa mga bantay dagat at sa mga ibang activities para makatulong doon sa mga tabing dagat.
Oo, sa Wait lang.
Ang kagandahan, tuwan-tuwa, I think nagbigay na po ng salita si Mister Manny Pangilinan.
Coming, coming here.
He will be coming here in March para ikutin ang ating probinsya because he would want to see kung saan siya pwede mag-invest. During that meeting, natuwa rin ako because binanggit niya, if they enter Marinduque, aayusin daw nila yung fiber optics. Kaya nung narinig ko yung fiber optics, ako tapag ganun kaagad, okay na, fiber optics. Pag iniisip po natin kung anong fiber optics, lalakas na po signal ng cellphone natin. Yun lang yun. And with fiber optics coming in, hopefully pagdasal natin, pwede na po tayo magtayo ng mga B P O dito. That is the only problem lang naman kaya hindi tayo makapagtayo kasi sobrang bagal ng Internet. So, yun lang. I would just like to congratulate Marinduque Chamber of Commerce, kay Tamita. Nandiyan po siya kanina, yung sa ating Barakalan, ang D T I, ang provincial government, all the employees. Maraming maraming salamat. Napakarami nating activities, but we just try to keep on inviting people. Ang pinakamagaling na magbebenta ng ating probinsya ay tayo lang. So yung through our invitations, on top of the ginagawa natin mga media releases, tayo ang pinakamalaking endorser ng Marinduque. Kaya that is one obligation and responsibility na meron ang bawat Marinduqueño para nang sa gayon, bisitahin tayo ng maraming mga turista. Andyan na po ang Cebu Pacific. Kausap ko lang po three days ago si Congressman, Congressman Mikey Romero. In the coming months, inaayos na po niya. May parating silang bagong eroplano at lilipad na rin daw po sila sa Marinduque. So yung three days natin na flights ng Cebu Pacific, sabi ko kay Mikey, kahit dagdagan mo na lang dalawa, five flights a week, I think that would be very good for our tourism. Kaya exciting, Air Asia, papasok na rin. Ano pa ba? Parating na rin po ang Fast Cat. Tama ba? Fast Cat. Yung malaking barko na bago na nag, nagpa-fly doon sa Mindoro, Batangas route. Papasok na rin po sila. Ang travel time niya, para siyang malaking roro na katamaran, two hours or less from Talo-Talo to Balanacan. Ang dami, ang dami ko pang programs na gusto sanang banggitin sa inyo. But lastly na lang, uh, sinabi nga ni, alam ko init na init na, baka biglang may bumagsak na dyan. Tapusin ko na, no? Kaga-, kahapon sinabi nga ito, pinaka-excited ako, yung sinabi ni Bishop, we're creating an underwater museum. At yung museum natin, yung thirteen Stations of the Cross. Sorry, tama ba? thirteen ba yun? Ay, sorry, si si Baj pa tinanong ko. thirteen ba yun? Tama, no? Gagawin po natin yung thirteen Stations of the Cross doon. fourteen, sabi ko, kulang ako isa eh. fourteen Station of, Stations of the Cross doon sa Puebla. Magkaiba eh. Mag, magtatalunan tayo niyan. <laughs> Basa. fourteen Stations of the Cross doon po sa Marin, sa Torrijos. Gagawin po natin isang, ang balak kasi for Torrijos is a dive center at magiging diving destination for the whole country. So yan yung mga ginagawa natin. Dito po sa Boac, dyan, sa tabi po natin, yung Sinakuluhan, nakagawa na po yung design. Sa tulong-tulong po ni, ng aking ama, si Governor Presby na inyong lingkod at ni Mayor Army, papagawa na po natin dito within the year ang ating parang covered court na mukhang Roman Colosseum. Wow! Diba? Para pag pumasok rito during Holy Week or not even Holy Week, any time of the year, makikita nila, wow, talagang ibang klaseng mag-celebrate ang Marinduque. So sa inyo lahat, maraming maraming salamat.
Buksan na siguro natin bara- Barakalan. So, I'm just hoping for all of your support. Hinihingi rin po yan ng aking ama at ng lahat ng mga government officials dito. We just need all the support and cooperation. Makiisa po tayo and definitely uh, abutin po natin ang golden era ng Marinduque. Maraming maraming salamat. Isang magandang umaga at mabuhay po ang Sentenaryo at mabuhay po ang Marinduque. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Congressman at Gov, sa patuloy na pagmamalasakit na maiangat ang kabuhayan namin dito sa Marinduque. Dito po nagtatapos ang flag raising ceremony, yung first part po ng ating program. I believe meron pa pong second part.
Eh, hindi, opening. Opening ito eh. Stop na. Stop na. May opening pa ito. May blessing. Ito po, magkakating pa na. May blessing pa po.
Uh, tinatawagan po yung mga taga-Provincial Engineering Office na naka-assign dito. Mangyari po ay mag-assemble. Uh, yung pong mga tent na nandyan, yung kay uh, Congressman Lord Allan Velasco, ilalagay po natin dito sa gitna. Dalawa po sa ibabaw ng stage. Yung pong mga bangko na nandito sa kaliwa ay isasalansan po natin para po sa preparasyon ng ating uh, opening uh, ceremony. Uh, yung din pong maintenance crew, paki konting linis lamang po para naman uh, medyo mawala yung ating mga nakakalat na basura dito. Meron pa pong naiilang uh, natira. Engineer Lian?
Tatanungin ko lang po kay
Dalawa po yung alagay natin sa ibabaw ng stage. Yung tira po ay dito sa gitna. Uh, yung iba po ay pakikuha po yung mga bangko nandito sa ano. Oo.
Ani.
Ha? Ay, nag-flag ceremony pa po.
Lahat yung mga meat, at saka doon sa sasakyan, buksan lahat ng mga sasakyan. Marami nandyan yung bag, ano eh, di ba? Eh, precisely nga eh, baka doon sa alam mo, ano eh, hindi hindi mo na ma-inspection eh. Lahat ng pasok eh, mga pasok. Iniiwan na ba lahat ng lahat ng mga gamit. Lahat ng mga pasahero may mga bag, buksan na yung mga bag kasi dinadaan sa ano, di ba? Saka minsan yung tao doon sa X-ray, makikita mo may mga metal na dito, nakikita mo mga lalagyan ng dilata. Lahat eh. Tignan mo paano yung
Tayo na naman. Doon ang maganda kaya.
Lalo yung mga kargamento. Kailangan may tigatanong ka doon. Lalo yung mga kargamento. Malamang sa malamang eh, mga process. Sa A S F pa. So far, A S F pero kumakalat eh. Bigay na lang. Bigay na lang nga eh. Kaya lalo yung mga papapaguli.
Ang wala pa doon, papeles ata.
Bawal eh.
Gusto ko galing dito yung sa atin.
Eh, kaya delikado niyan, yung mga konti-konti ang dala niyan eh. Mga pero lahat yung inspection eh. Lalo yung kargamento ng mga nakatakip yung patong-patong, hindi mo kailangan kausapin lahat yun. Galing ko dito yung ang binili ko. Kailangan susi sa may, may driver, saka yung pahinante. Ano ba mga depende po. Diba, meron tayo dito mga mall.
Sila para may manifest. Saka eh, pag uh, pag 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 uh, Paredes, Paredes. Yung kargamento niya, iba-iba pinapasok. Kaya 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 nga yung mga kargamento ngayon, kailangan yung tawag dito mga naglo-loading. Kailangan meron silang manifest, hindi passenger manifest, kundi manifest ng goods, saan galing, ano yung laman. Kasi doon sa naglalagay ka ng tao, may meron sa Mindanao, meron na yata A S M, meron ba dyan? Wala. Pero kahit na wala, hindi mo alam yung pupunta turista, may dala rin pagpasok dito. Ano goods? Diba? Doon sa talaw-talaw, nandyan lang sa
Ano ba siguro pa? Para executive order o resolution. Maglagay tayo doon ng ano, sign sa Talao-Talao. Cannot bring in or
Romel, Romel, Romel. Ah, gumawa ka rin ng
meron na.
Ah, ah, meron na?
Executive order na naman.
Pero yung, yung mga truck, yung inspection ba, nakalagay doon?
Nakalagay po, magpupunta ng two hundred thousand sa ano, sa supplemental, supplemental na
Oh.
nakalagay doon, maganda na natin sila. May two hundred thousand na
Gusto ko yung mismo traveler mismo. Bawal magdala ng
Yun ang, yun ang marami nakakalusot.
Baka may
Ang gagawin natin, kung pag uh, pasok uh, may passenger manifest, ito ngayon, yung mga hauler, may parang uh, declaration sila o manifest kung ano, ano yung mga goods na nakalagay sa kanila, kung saan binili. Saka yung uh, they, they limit na wala silang tatanggapin na mga
Sign na
Yun nga, yun ang pinaproseso. Hindi, sa talo-talo pala, nag-check na bago mag-boarding.
Meron na ba?
Delikado yun. Tayo, benta na,
Hindi kasi
malapit.
Hindi ba kasi hindi naman lahat ng pwede mag-check. Mahirapan. Random na lang para
Alam nila. Alam nila.
kinakabahan sila.
Ikaw na lang. Ikaw na lang dito kasi mas marunong ka sa mga video.
Pero alam nila na very strict tayo sa
Hindi ko nga wala. Meron yan. Yes, sir.
Check mo sa area. Pagdating dito, hindi lahat
Copy, sir. Copy.
Fine.
We'll try.
Pero pag dumadaan sa conveyor mo po, ano kasi